Ko ba mahilig kumain ng tuyo? Alam mo ba na mayroon pala itong maibibigay na magandang maidudulot ito sa ating kalusugan? At kung isa rin sa mahilig kumain ng isda, mayroon din pala laking benepisyo sa ating kalusugan. Ang pagkain ng tuyo, isang uri ng dried fish, ay maaaring magkaroon ng ilang mga benepisyo sa kalusugan. Narito ang ilan sa mga potensyal na benepisyo ng pagkain ng tuyo kung isa ka sa mahilig kumain ng tuyo. Isa. Mataas sa protina. Ang tuyo ay isang mahusay na mapagkukunan ng protina. Ang protina ay mahalaga para sa pagpapalakas ng mga kalamnan, pagpapabuti ng immune system, at pagpapanatili ng kasiyahan sa pagkain. Dalawa. Mayaman sa omega three fatty acids. Ang mga isda, kabilang ang tuyo, ay mayaman sa omega three fatty acids na maaaring magkaroon ng mga benepisyo sa puso at utak. Ang omega three fatty acids ay kilala sa pagpapababa ng antas ng cholesterol at pagpapabuti ng pag-andar ng utak. Tatlo. Mababa sa taba. Ang tuyo ay karaniwang mababa sa taba kumpara sa ibang uri ng isda. Ito ay maaaring maging isang magandang pagpipilian para sa mga taong nais magkaroon ng mas mababang pagkonsumo ng taba sa kanilang dieta. Gayunpaman, mahalagang tandaan na ang tuyo ay maaaring mataas sa asin dahil sa proseso ng pagpapulapa o pagpapadry. Ang pagkain ng labis na asin ay maaaring magdulot ng mga problema sa kalusugan tulad ng mataas na presyon ng dugo. Kaya't mahalaga na kumain ng tuyo ng may kasamang balanseng dieta at limitahan ang pagkonsumo ng asin. Bilang karagdagan, hindi lahat ay maaaring kumain ng tuyo dahil sa mga alerhiya o iba pang mga kondisyon sa kalusugan. Kung may mga alalahanin ka tungkol sa iyong kalusugan o mga kondisyon na dapat isaalang-alang, maaaring konsultahin ang isang propesyonal sa kalusugan bago magdesisyon kung dapat kang kumain ng tuyo o hindi. Tandaan na ang impormasyong ito ay hindi kapalit ng propesyonal na payo. Kung mayroon kang mga pangunahing alalahanin tungkol sa iyong kalusugan o dieta, maaaring kumonsulta sa isang propesyonal sa medisina o nutrisyon upang makakuha ng tamang impormasyon at payo. Ang pagkain ng isda araw-araw ay maaaring magkaroon ng maraming mga benepisyo sa kalusugan. Narito ang ilan sa mga potensyal na benepisyo ng pagkain ng isda. Isa. Mapagkukunan ng mahahalagang nutrients. Ang isda ay mayaman sa mga mahahalagang nutrients tulad ng protina, omega three fatty acids, bitamina D, bitamina B twelve, iodine, at selenium. Ang mga nutrients na ito ay mahalaga para sa pagpapalakas ng immune system, pagpapanatili ng kalusugan ng puso at utak, pagpapabuti ng pag-andar ng mga kalamnan, at iba pa.
Dalawa. Nakakapagpababa ng panganib sa sakit sa puso. Ang mga omega three fatty acids na matatagpuan sa isda ay kilala sa pagpapababa ng antas ng triglycerides sa dugo, pagpapababa ng presyon ng dugo, pagpapababa ng panganib ng pagkakaroon ng mga problema sa puso tulad ng sakit sa puso at stroke. Tatlo. Nakakapagpabuti sa kalusugan ng utak. Ang mga omega three fatty acids ay may mahalagang papel sa pagpapabuti ng pag-andar ng utak at pagpapalakas ng memorya at kognitibong kakayahan. Ang regular na pagkain ng isda ay maaaring makatulong sa pag-iwas sa pagkakaroon ng mga kondisyon tulad ng demensya at Alzheimer's disease. Apat. Nakakapagpabuti sa kalusugan ng balat. Ang mga nutrients na matatagpuan sa isda, tulad ng bitamina E at omega three fatty acids, ay maaaring makatulong sa pagpapanatili ng kalusugan ng balat. Ang mga ito ay maaaring magdulot ng pagkakaroon ng malusog na balat at mabawasan ang mga sintomas ng mga kondisyon tulad ng eczema at psoriasis. Lima. Nakakapagpabuti sa paglaki at pag-unlad ng bata. Ang mga omega three fatty acids na matatagpuan sa isda ay mahalaga sa pag-unlad ng utak at mata ng sanggol habang nasa sinapupunan pa lamang. Ang pagkain ng isda ng mga buntis at nagpapasuso ay maaaring magkaroon ng positibong epekto sa paglaki at pag-unlad ng bata. Mahalaga pa rin na tandaan na ang pagkain ng isda ay dapat kasama sa isang balanseng dieta at malusog na pamumuhay. Ang mga benepisyo ng pagkain ng isda ay maaaring makamit sa pamamagitan ng pagkain ng iba't ibang uri ng isda at pagluluto nito ng malusog na paraan tulad ng pagluto sa steam, pagluluto sa oven, o paggisa. Tandaan na ang mga impormasyong ito ay hindi kapalit ng propesyonal na payo. Kung mayroon kang mga pangunahing alalahanin tungkol sa iyong kalusugan o dieta, maaaring kumonsulta sa isang propesyonal sa medisina o nutrisyon upang makakuha ng tamang impormasyon at payo. Have a nice day!